Umamin ka na. Yan ang hamon ni Senator Raffy Tulfo sa kamag-anak ng kapwa niya senador na sakay umano ng luxury SUV. Desidido rin si Tulfo na ituloy ang investigasyon sa Senado. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
Doon sa nag-violate, doon sa VIP, umamin ka na lang. Mag-apologize ka, humarap ka, and then kung ano yung ipapataw, kung meron may ipapataw na sanction ng LTO sa'yo o ng other agency sa'yo, tanggapin mo yon.
Yan ang panawagan ni Senator Raffy Tulfo sa VIP na sakay umano ng luxury SUV na dumaan sa EDSA busway noong linggo. Ayon kay Tulfo, ang sinasabing VIP ay kaanak daw ng isang senador.
Related ito sa isang senador. Pero hindi yung senador ang sakay ng SUV na yan.
Nang tanungin naman kung ang VIP na tinutukoy niya ay sina William at Kenneth Gatchalian na tatay at kapatid ni Senator Sherwin Gatchalian, sinabi ni Tulfo na tugma nga yan sa impormasyong nakuha niya. Di umano, board members ang mga ito ng kumpanyang Orient Pacific Corporation. Sa impormasyon ding hawak ni Tulfo, sinundo lang daw ng driver ang kanyang amo na galing Japan at lumapag sa NAIA noong linggo ng gabi. Dumaan sila sa Skyway pero pagdating sa Guadalupe, doon na sila dumaan sa busway.
Si driver, sumusunod lang sa utos ni VIP. Bakit natin palagi iniipit yung maliliit na tao? Dilis lang ito si driver. Ang pating, yung nasa likod.
Hinihingan na namin ng komento si Senator Gatchalian tungkol dito pero wala pa siyang sagot. Matatanda ang nauna ng sinabi ng senador na hindi sa kanya ang sasakyang nasita. Desidido naman si Senator Tulfo na magpatawag ng pagdinig kaugnay sa issue ng mga iligal na dumadaan sa EDSA busway. Pero hindi na raw niya prioridad na ipatawag ang driver at may-ari ng nag-viral na SUV. Mas gusto raw niyang tutukan ang tingin niya yung mga pagkukulang ng MMDA at DOTR. Dagdag pa ni Tulfo, malaki ang pagkukulang ng MMDA kaya patuloy na may nakakalusot sa EDSA busway kahit bawal. Noong Abril, umamin si Senate President Chiz Escudero na siya ang may-ari ng 7 protocol plate na nahuli rin sa EDSA busway. Pero giit niya noon, hindi otorisado ang paggamit ng plaka niya na minamaneho raw ng driver ng kaanak niya. Si Senator Bong Revilla naman, napagbintangang dumaan sa EDSA busway. Pinagalitan niya pa noon si dating MMDA Task Force Special Operations Unit Chief Bong Nebrija dahil dito. Handa naman daw ang MMDA na dumalo sa pagdinig ni Tulfo, pero hindi raw sila ang naka-assign na magbantay sa EDSA busway.
Na-turn over na po namin kasi ang bus carousel completely.
Sa DOTR site.
Sisilipin din daw ni Tulfo ang sistema ng paglalabas ng protocol plates dahil tila naaabuso na raw ito. Gusto rin niyang itaas sa 50,000 pesos ang multa sa mga lalabag sa pagdaan sa busway. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.